Si Guo Huaping or si Alice Guo hindi lumaki sa farm. Hindi rin siya homeschooled. Nag-aral ho siya. Nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades one, two, and three. Year two thousand to two thousand three. So, hindi siya homeschool ni Rubilyn. Sa school ho namin, walang farm ho doon. Puro building ho.
I, ju- I just want to uh, uh, be educated on the process because as we go along, uh, kami ni Senator Risa, we get a lot of um, uh, tips and information, no? Um, especially when the uh, uh, the real identity of Alice Guo came out, no? Si Guo Huaping. Kaya merong mga tips na lumabas sa amin at papakita ko ito baka makatulong rin sa inyo. Apparently, si, uh, si Guo Huaping or si Alice Guo hindi lumaki sa farm. Hindi rin siya homeschooled. Nag-aral ho siya. And I'll show you the proof. No, dahil nga lumabas sa hearing yung totoong pangalan niya, nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades one, two, and three. Year two thousand, year two thousand to two thousand three. No? So, hindi siya homeschool ni Rubilyn. Nag-aral ho talaga ho siya. No? And uh, nung natatandaan ko, sa school ho namin, walang farm ho doon. Puro building ho. No? Uh, and ito yung kanyang school records. Next is will be the, uh, uh, inattach ho kasi pag nag-enroll ka, meron kang mga, uh, mga i-attach mo yung Alien Certificate of Registration mo at lumalabas yung Alien Certificate of Registration niya match doon sa uh, Alien Certificate of Registration na hawak ng Bureau of Immigration. And in that uh, enrollment um, uh, document, meron, interestingly, meron ding birth certificate galing sa China, no, in Chinese, at tinranslate and, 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 and tinranslate siya sa English. So nakasulat dito na father niya, si Guo Jiangzhong, uh, alam na ho natin, at ang mother niya ay si uh, uh, Wen Yilin. No? So I just want to put this on record and show to the committee because as we go along, ang dami hong nagpo-provide ng information eh. Kasi nga lumalabas na yung totoong identification niya. At gusto ho namin din magamit. Sayang naman itong mga pieces of evidence. At gusto ho namin magamit para lalong tumibay yung kaso na ifina-file po ng ating uh, Solicitor General.